Hello guys! Good afternoon sa inyong lahat. At Friday ngayon at mayroon na naman tayong mga bagong biyaya na dumating dito sa ating tindahan. Ito ay pangdagdag. Uh, kita na na naman natin sa ating tindahan guys. At ito ang dumating kanina. Tindahan Lab ang nag-deliver nitong mga surf. Ito ay habang nagla-live ako kanina at dumating sila. Meron tayong surf na powder. Ah, uh, ito ay one dozen na yung uh, cherry blossom guys na powder. Surf powder. Yan yung mga product nila. Surf powder. At ito, meron din tayong one dozen ng rose fresh na powder. At itong ating breeze na ano ba tawag dito? Active bleach na breeze guys. Meron tayong one dozen. Anim-anim ito at saka may ano yata ito, may free na buy six get one free. So ibig sabihin ang isang pack nito ay seven. So mayroon tayong uh, free na isa. Dagdag kita natin yan guys. At ito, dalawang a dozen na Sunsilk pink. Buy eleven get one free. Ayan, may mga free free na tayo ngayon. So dagdag kita yan. Ito, ito walang free. <laughs> Walang free guys. Itong Sunsilk green. At meron tayong salad sandwich mate na sa ano ito, sa Best Foods. Dalawa, dalawa yung kinuha ko. Yung one hundred twenty-two, ah, uh, one hundred, ay, two hundred twenty milliliters. Ito ay mabili dito sa akin kasi pinapalaman ito sa tinapay. At itong ating uh, Knorr Cubes na beef, meron siyang free na isang Kopiko Blanca na twin pack. Ito, oh. Ito, ito ay chicken. Ito ay beef. Ayan, di ba? May ano tayo, may dagdag tayo na isang uh, Kopiko Blanca na twin pack. So, ang bintahan ko dito ng Kopiko uh, twin pack is fifteen pesos. So, sa dalawa, meron tayong thirty pesos. thirty pesos. At ito guys, itong uh, Knorr Sinigang, meron din siyang free na isang Knorr Cubes. Yung anim na maliliit na Knorr Sinigang ay meron free na isang Knorr Cubes. So, may dagdag tayong kita na seven pesos. Kasi seven pesos ang ating bintahan dito. So, dalawa. So, mayroon tayong fourteen pesos. O, diba? Asan pa kayo? Diyan na lang tayo sa may promo. At ito, walang promo. Walang promo, guys. Sinigang sa isda. Isang dosena din.
At ang ating binayaran sa kanila ay,
Kasi dulo mo kung uh, dami-dami.
ano, kailangan ko talaga magsalamin.
Hmm?
Nahirapan ako. Walang salamin.
Pira, pira.
Ang ating binayaran guys ay uh, eight hundred,
One hundred ay four fifty. four fifty. Plus na shipping.
uh, eight hundred three pesos. Yan yung ating binayaran lang. Maliit lang guys yung ating binayaran.
Ito ba
At itong ating popcorn ay, ito ay local lang guys. Dito lang yan. one hundred pesos. Ito, uh, ano lang, uh, ilan bang laman ito? two, four, six, eight. twenty-five pieces ang laman. So, one hundred pesos. Mayroon tayong tubo dito na uh, thirty. thirty pesos sa one hundred. Tapos, may dumating din tayong Yakult. Tatlo lang yung kinuha ko guys kasi ah, hirap na baka mamaya uh, abutan tayo ng expiration kasi ito malapit, madali lang ito ma-expire, mga one week lang minsan yung ano nito. Kaya ang haba ng kanyang buhay dito sa akin. So, uh, tatlo lang ang aking kinuha. Wait lang guys at may dumating. Asa na ba tayo guys? At ito may ano, uh, may dumating kasi yung tinapay na delivery. Ayan oh. Bumili ako ng one hundred pesos. Extra. <laughs> Extra sa aking video. Extra sa aking video. At meron ako dito guys, yung dumating kanina na sa may sa may S Y L. Ito bubuhatin ko na lang kasi ayaw ko nung nakaupo ako. Ito. Meron tayo nito guys. At ito ay ang laman ng ating mahiwagang karton. <laughs> Dalawang Balmer. Meron tayo dalawang Balmer. Biscuit po ito guys. Biscuit. sixty pesos ang isa nito guys. So binibenta ko siya ng eight pesos. Sa mga nagtatanong. Meron Kopiko at Bingbing na Share eight. Share eight na Bingbing. Tig limang piso ang bentahan ko dyan guys sa Share eight. At ito guys ang ating mga biscuit. Ito yung Skyflakes Kondensada. O, Skyflakes Kondensada. Ah, Bingo na orange. Bingo na orange. At one dozen na oyster sauce.
Rice na bedsheet.
Guys, ito one dozen na oyster sauce. Ang bentahan ko dito ay eight pesos ang isa. Hindi na lang ako mag ano, i-haul ko na lang para mabilis tayo.
Meron tayong breadstick. Isang balot ng breadstick. Ito ay sa S Y L kanina na dumating din. Ito ang eggnog. Meron tayong eggnog. Yung ano nito guys, yung kita ko dito ay eight pesos kasi ito ay fifty-seven point eight five ang isang ano, isang balot. So eight pesos na talaga ang bentahan natin. Tapos meron tayo ditong ito, oh, bulalo, uh, batchoy, at uh, spicy bulalo. Bali, ang kada flavor po ay uh, kumuha ko ng tig anim-anim. Tig anim-anim guys ang aking kinuha. So hindi ko na dito tatanggalin sa karton kasi mahirap. At mayroon tayong Lucky Me Beef. Bali one dozen ng aking binili. Itong ating kasalo guys na kalamansi at saka uh, extra hot, maanghang. Bali ano lang ito guys, anim-anim lang din ang aking kinuha. Anim na extra hot at anim na kalamansi. At ito lang yung laman ng ating mahiwagang karton guys. Ito lang. Ito ang ating i-display ngayong hapon. At ang ating binayaran is one thousand seven. one thousand seven guys ang ating binayaran dito sa sa itong ano itong mga paninda ko. Yun lang guys ang aking i-update sa inyo, yung mga bagong dumating na mga paninda, dagdag na naman sa ating uh, tindahan. At sa mga baguhan pala sa aking channel, uh, baka naman pwede nyo akong i-subscribe, i-like at i-share ang aking mga video at uh, pakiclick na rin guys ng notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. At hanggang ito na lang ang ating vlog ngayong hapon. God bless sa inyong lahat guys. Sana uh, marami tayong benta sa ating tindahan. Bye-bye!